Tama ba sabihin na malaki ang utang na loob ni B B M dito sa mga Duterte? Dito sa pagkapanalo po niya noong twenty twenty-two?
Kung, um, kung elections ang pinag-uusapan, kung straightforward, kung tumakbo si si Sara, tumakbo si B B M, si Len, Le, Leni, palagay ko baka nag-number three si B B M sa ganong ano, uh, sitwasyon. Pero hindi naman niya ano eh, hindi sa kanya naman talagang dumating lang eh. 'Di ba? Na um, dinisregard or dinisobey ni Sara yung mga gusto ng tatay niya. Um, 'di ba? Hindi naman mapipredict ni President Marcos yun at that time. Talagang things just fell into place. However, assuming meron mang utang na loob, assuming may utang na loob man, palagay ko nabayaran na yon nung binigyan siyang cabinet position, tapos yung mga initial favors na nakuha ng Duterte administration. Pero palagay ko quits na yon after that. In the same vein na itong nung twenty twenty, twenty sixteen, um, tumulong yung mga, mga Marcos kay Duterte at um, nanalo siya ron. Ang kapalit naman doon na nailibing sa Libingan ng Bayani si uh, President Marcos Senior So parang quits na rin doon. Kasi nung sa electoral protest nung uh, sa Supreme Court, fifteen zero naman si si ano B B M doon sa protest niya kay uh, kay Leni Robredo. Kaya kumbaga tapos na noon at that point in time, quits na, nagkabayaran na ng utang na loob.
Mm. Pero nga pa, no, hindi ko rin ma-imagine kung paano pa mare-repair yung relationship between B B M and former President Duterte. Although sinabi nga ni B B M doon sa F O C A P uh, interview, it's complicated yung relasyon niya sa mga Duterte. Pero kay Sara daw, ganun pa rin since nung election. Pero how do you repair that or keep a semblance of ro- normalcy kung pinagmumura siya <laughs> ni dating Pangulong Duterte? Di ba? Tinawag, tinawag na adik, bangag. Di ba? Minura siya, P I ka. Hindi ka nakagraduate, second year college ka lang. <laughs> I mean, paano ka babangon dun sa ganung pangiinsulto? I don't know, no? I'm not a politician. Pero what do you think?
Yeah. Uh, hindi na yon. Wala na. Kumbaga, nagkasunugan na ng tulay. But more than yung sinasabi mong pagmumura, these people actually moved to have uh, President Marcos ousted.
'Di ba? Tapos ngayon, teka, may mga disturb-disturb pa. Ibig sabihin nun, babalik na naman yung yung nightmare, yung trauma ng Marcos family nung eighty-six, 'di ba? Ah, tatandaan natin yung plano nila nila Enrile noon, nila Gringo, was to kill the first family. Yun ang plano nila na hindi sinunod nung mga aide ni ana nila President Marcos Senior na ano, na nag-ram. Kaya sila yung naging whistleblowers nung time na yun na na udlot yung kanilang plano. Nung panahon ni ano naman ni ni um, Cory, ang plano na naman nila Enrile, nila Gringo was to kill the first family ulit, di ba? So ngayon ganun dito. Pagka ouster ang pinag-uusapan, aba, ano yan? Uh, hindi natin sasabihin na wala silang masamang uh, iniisip para dito kina kina uh, the Marcos family. For that matter, na-mention daw ni Baste na yung Romanov.
Oo, tsaka Mussolini.
Ano? Oo, Mussolini. So ibig sabihin talagang bibitayin o ipa-firing squad yung family, ah, yung Romanov kasi buong pamilya yon. Kaya yun yung yun yung papaano mo i-repair.
Oo, inubos.
Ang tanong dito, sige, assuming uh, mag-uusap, it's now a trust issue. Si Duterte ba pagkakatiwalaan mo? Di ba? For that matter, the Duterte family, pagka, pagtitiwalaan mo ba yung mga yan? Samantalang, eh, ilang beses nang ka-, kanang tinangkang anuhin, patalsikin at uh, saktan. Yun ang kailangan ano. So with that, palagay ko malabo na.
Okay. Sir, panghuli, no? Pasensya na, haba na interview natin. Baka may lakad kayo. Pinakahuli na to, no? Pinapa- nagtatanong po yung isa sa mga viewers natin, si Margarita Perla. Uh, please ask Senator Trillanes what his political plans are and what the status of the real opposition is. Ano po ba?
Okay. Um, ako po, ang tinitingnan po natin ay tumakbo for a local position diyan po sa Caloocan, uh, for mayor. Hindi pa po um, set in stone, but we are almost there. Yun po ang masasabi natin. No? Uh, dito naman sa status ng real opposition, ang si ano ho, si um, Senator Kiko, Senator Bam, tsaka si Attorney Chel Diokno, sila yung um, tatakbo, no? Ngayon, si former Vice President Leni Robredo, base sa ating impormasyon, ay tatakbo bilang mayor ng Naga, no? Um, so si in the meantime, si Senator Risa Hontiveros ang ang nag uh, nag-act as the leader of the opposition. Um, pero sinasabi ko nga sa kanya, I am advising her, antayin mo na lang muna na tipong siguro after the elections, pag totally nag, nag-abdicate na si, si V P Leni. Pag nagsabi na siyang ayoko na ng national, local na lang ako talaga, di yun. Kasi um, hindi niya talaga, ano, yung shadow ni, ni V P Leni masyadong malaki uh, na hindi magsha-shine talaga si Senator Risa for as long as it's there. So kailangan ma- mare-resolve ba yan after the elections? After, after uh, ano, twenty twenty-five. Iyon.
A- ano po yung konteksto pala nun, yung binanggit nyo? Uh, baka tumakbo for mayor ng Naga si uh, Leni Robredo.
Hmm.
Ano, ano yung konteksto nun? Bakit mayor ng Naga?
Um, I, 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 I really don't know. Based on what I heard, ano lang, parang siguro mas komportable na babalik sila dun sa roots ni nila Jesse Robredo. Um, ganon. Yun lang. Ay, hindi.
Okay. Ah, sige. Maraming maraming salamat po, uh, Senator Sonny Trillanes, for joining us tonight. Uh, malalim yung mga naging diskusyon natin at malalim, malalim po yun yung analysis. Thank you very much for joining us po ma- uh, ngayong gabi dito po sa Facts First.
Maraming salamat, Christian.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.